Masarap na ulam, subukan nyo na. Masarap na lasa pero hindi nalalayo dito sa ating medyo Filipino taste. Maninipis na hiwa ng baboy, lagyan natin ng toyo, tapos kalamansi, mga 6 na piraso nilagay ko doon, salt and pepper, massage-massage natin, tapos i-pan fry natin dito sa ating pan. Tapos ang gagawin natin dyan, babaliktarin natin hanggang sa medyo maluto at lumambot. Itabi na natin yan. Mag-isa na tayo dito na ating bawang. Yung bawang medyo mahinang apoy lang hanggang sa mamula-mula nito. At kapag ka-toasted na ay magtabi tayo ng kaunti. Maglagay na tayo ng sibuyas. Tapos itong ating patatas, halu-haluin natin. Pepper, mix-mix natin. At ilagay na natin itong ating pinritong mga baboy kanina. Itong ating pineapple tidbits at siling haba. Pakuluan lang natin ng kaunti. Maglagay ng suka, hiniwa-hiwang ring onion. Ready na itong ating pork con carne. Enjoy!